One hour later.
Ang diskarte nga po pala guys na ating ginawa na ito naman po yung apat Ito po yung lima sa kabila.
Sa biik na para hindi tayo mamatayan ay uh,
Ito po, nilagay po natin doon isa para may kasama yung dalawa.
tamang pakain din. Kasi nagtae po sila ng mga ilang araw. Eh,
Ito po. Isang buwan na po yan.
medyo tatlong araw po silang tatlong araw silang hindi nakakain at medyo matamlay ang kanilang katawan.
At grower na po ang ating pinakakain dyan. Medyo lusot na po yan pag ganyan.
At kung nyo po makikita sa video ay yung ating biik ay medyo maliit at medyo payat.
Ito po ang ating mga baboy. Ito yung huling batch na kinuha namin na
Ngayon pa lang po kasi sila gumagaling guys. At ang tekniko pong ginawa, ang diskarte na po natin ginawa sa pagpapakain ng baboy ng biik ng mga bagong walay.
dalawa. Yan yung dalawa na yan. Yung isa po kasi, eh, kasama po sa lima. Pero malalaki na po.
Ay nung lumipat po tayo ng starter ay, ay nung lumipat po tayo ng hog starter ay
Kaya may, medyo malaki yung isa. Yan. Nagkasakit po yung isa na yan. Tuturo ko sa inyo mamaya yung diskarte kung paano natin ginamot siya.
pinurga po muna natin siya at pinainom po ng pampurga.
Uh, para hindi po tayo mamatayan po ng mga biik.
Kailangan po kasi yun. Tapos mga ilang araw po lumipas, tatlong araw po sila hindi makakain. Ang ginawa ko pong diskarte, kung hindi naman po sila pwedeng, pwedeng kumain ng walang magsusubo, kumbaga sa tao, ay, ay ginawa po natin ay nilagyan po natin ng tubo yung kanyang bunganga dito. Tapos nilagyan po natin siya ng, nilusaw po natin yung pre-starter para noon pumasok po sa kanyang tiyan. Ang ginawa po natin ay sinubo, sinupahan po natin at lagyan po natin tubo pa ganyan. Saka po natin sinalina ng, ng pagkain. Kaya mga ilang araw, ayun, nakakain na po siya. Ganun po ang technique po.
Ito po ang ating mga baboy.
Para po kung matamlay ang baboy at di makakain, hindi po siya mamatay.
Ito yung huling batch na kinuha namin na
Kasi pagka hindi natin mga ilang araw hindi makakain, nalalata siya, mauwi po siya sa pagkamatay.
dalawa. Yan yung dalawa na yan. Yung isa po kasi, eh, kasama po sa lima.
Kaya yun po ang diskarte, ang tamang technique po sa pag-aalaga ng mga biik.
Pero malalaki na po.
Kung kayo po ay may mga matamlay na biik, ay ganun lang po ang gawin nyo.
Kaya may, medyo malaki yung isa. Nagkasakit po yung isa na yan. Tuturo ko sa inyo mamaya yung diskarte kung paano natin ginamot siya.
Uh, thank you for watching guys, and sana patuloy nyo po akong suportahan kay Jasper T V and MaCHIE, MaCHIE Vlog, kasi dalawang, dalawang pangalan po na ilagay po natin sa ating channel kay Jasper T V.
Uh, para hindi po tayo mamatayan po ng mga biik.
May one year na po tayo nagba-vlog guys, at hintay ko po ang inyong suporta and share and like kung nagustuhan nyo po ang ating content. Ay comment lang po kayo sa baba at ating po sasagutin ang inyong katanungan lahat sa about sa pag-aalaga, pagpa-farming, kasi nandito po tayo sa ating farming. Ito lang po ang ating ginagalawan sa araw-araw ating buhay, at makikita nyo po at masubaybay nyo po ang ating tagpo sa buhay guys.
Kaya guys, tayo ay magdadamo, maglilinis tayo ng kapaligiran. Ito ang ating dadamuhan. Ito, tapos na natin damuhan yan guys.
Uh, mga gawain sa araw-araw.
Linis ng paligid.
Thank you for watching guys, and Subscribe na rin po at maraming salamat po uli sa ating sumusuporta sa ating page. At kahit po wala pa po tayong kita rito, ay gusto ko po ay makapulot po kayo ng konting diskarte or makakuha po kayo ng konting ideas uh, about sa aking mga vlog guys. Kaya kahit medyo pangit ang ating medyo content ay yung pang-araw-araw na buhay ay masubaybayan nyo sa pang-araw-araw nating gawain ay tayo ay tumutuklas ng bagong bagong kaalaman kumbaga. Araw. Kaya iba-iba po ang ating mga ina-upload ay naghahanap po tayo ng ating niche. Ibig sabihin yung niche, uh, skill, kung saan tayo magaling, hanapin lang po natin. Balang araw po, madidiscover natin ang ating kakayanan at doon tayo magpo-focus pagka ating pong nakita na ang ating kakayanan sa buhay. Maraming salamat po and God bless. See you and please subscribe na rin po. Thank you for watching guys.